Ayan, dito na naman kami.
Pupunta ka rin dito minsan?
Oo.
Ay, dahon. Ay, ay, yung, yung, sa, yung saging, ay saging.
Dito kami pupunta.
Itlog na maalat.
Alin?
Itlog maalat. Kumakain ka ba itlog?
Dito kami, mamimitas na naman ng,
May apple, pero hindi ko alam kung okay.
ng mga prutas. Wow. Yan. Ito, mandarini. <laughs> Orange. Hindi pa hinog. Ayan, ito. Ayan. Anong tawag dito? Apricot. Hmm. Yan, nilalagyan yan kasi para didikit yung mga insekto dyan. Yung mga bee. Ang ganda. <laughs> Hirap magbaba-baba lang. Yan ang puno niya. Ha? Ha? Alin? Ayan ang palaya. Oh, sige, kuha ka. Magbablog ako. Hmm, namimitas si Josefina ng ampalaya.
Nasaan pa? Kunin daw lahat, di wala naman, maliliit lang naman.
Ayun, ito pomelo to. Ayun ang baba na ng pomelo. Oh. Daming bunga. Oh. Dwarf pomelo. Ito, mandarini. Ayan, green pa, maliliit pa. Ayan ang puno niya. Oh.
Wala? Ay, salamat.
Lawak.
Abi dito. Halika dito.
Ito masarap din to.
Eh?
Hindi ko alam mga pangalan yun eh. Greek name kasi.
Ito lang pala, ito lang pala yung sa ano mo? Mm. Palaya mo?
Mamaya kuha ako doon ng apple.
Oo.
Meron apple dun. Ayun, apple. Itong gusto ko, apple. Oh. Ayan, ito yung green apple. Itong gusto ko, crunchy crunchy, tsaka matamis. Ayan, liit lang. <laughs> Ang baba-baba lang, oh. Yan. Itong gusto ko. Tingnan nyo guys, oh. Ang lalaki. Kuha muna ako plastic doon. Wala akong plastic. Ang daming bunga, oh. Crunchy ito. Lagyan ng apple cider. Ang sarap. Ayan ang papaya niya, oh. Walang bunga. Hindi nabubuo. Ito naman olive to. Daming bunga olive, oh. Wow.
<laughs> Hala, lag. Hala, naubos na. Pengi akong plastic, tol.
Hindi lumalabas yan?
Hindi pa nga ako lumalabas eh. Nagyayaya nga sila eh. Eh, wala eh.
Pengi akong plastic.
Bakit?
Wala nang plastic na.
Hindi, eh, madam kasi, pag may problema si amo na, na nanginginig na.
Ay.
Hindi niya alam gagawin niya.
Oh, walang plastic yan, tol.
Oh?
Asa plastic lo.
Andun sa kanya, yung hawak-hawak niya.
Hindi na binitawan. <laughs> Plastic.
Ay, maraming dahon, boss. Ka, ma- meron ka ba?
Humihingi ng plastic si Joe.
Ayaw ko.
Ay, plastic.
Sige lang. Daming dahon, oh.
Dami-dami.
Dami-dami.
Ang lalaking dahon.
Ay, kaya hindi ka na makalabas.
Wow.
Eh, sabi ko nga, labas ako ngayong Sabado. We'll see, sabi niya.
Summer eh.
Hindi pa sure.
Hmm.
Pwede ko bang sa inyo ko ibigay yung hulog ko kay ate, ano, eh, ate, sa ate Jenny?
Oo naman. Jenny, Jinky?
Jenny, kasi may palawagan kami.
Jenny.
Si Ate Daniela.
Ah, oo. Ah, oo.
Eh, sabi niya may magsasahod daw.
Pa pupu Pupun pupunta si ano, si Rosemary, 'di paabot ko kay Murad, pumupunta naman yun sa anak niya.
Eh, hindi ko sure makakalabas ako eh.
Ito talaga ang gusto kong variety ng apple. Napakasarap talaga sobra. Crunchy pa. Mauubos ko to tatlong piraso sa ano lang, sa lunch. Parang mangga ba? Ang sarap-sarap. Tapos ano, medyo maasim-asim na matamis-tamis, crunchy talaga. Grabe sobra. Itong paborito ko. Kaya parami akong kain yan eh. Yan ang pinitas namin kahapon. Eh! <laughs> Masarap din yan sa salad. I-mix mo sa salad. Ito talaga gusto ko. Tapos lagyan ng apple cider. Yes! Kaya namitas kami doon sa sira na sira na. Kaya pinitas ko. Ang half niyan, kainin ko pa yan. Lagay sa salad. Masarap kaya. I-mix yan sa, sa mag-slice-slice. Tapos si gagawa ka ng sausawan na ano, suka. Apple cider. Mm, it's so yummy. Basta ito talaga. Yung green apple masyadong maasim kaya hindi ako nag-stick sa green apple. Ito talaga gusto ko. Ewan kung anong klaseng variety yan. It's yummy, matamis na crunchy, basta tapos ano siya, yummy basta masarap talaga. Masarap talaga guys, kaya handa dinamihan ko na.
Tsaka matagal masira eh. Matagal masira. Sarap talaga ito sa salad. Ew, i-mix vegetable salad. Yummy, yummy. Kain tayo ng apple. Minsan dinner ko yan lang. Dalawang piraso. Pero kinakain ko ng maaga, five o'clock. Dalawang piraso enough na. Oh. Ang sarap pa ng tulog mo. Pag kumakain ka ng apple. Kasi ano yan eh, pang-digest. Nakatulong mag-digest ba? Ang ganda ng, ang daming benefits din to ng apple. Thank you guys!